Magandang araw muli mga kabayan, at nandito uli ang inyong lingkod na si Shernan Batanes Vlog. At tayo po ay magluluto ng isang simple at napakasarap na luto ng ulo ng baboy. Medyo kakaiba po ito at dahil ito ay isang traditional na luto ng Batanggenyo. At maaga pa nga lang po ay pumunta tayo ng palengke at bibili tayo ng ating gagamitin. Bili tayo ng maskara ng baboy. At dahil po medyo mahirap yan linisin, siyempre papalinis na natin yan, ating ipabobonless para pagdating natin sa bahay ay lulutuin na lang natin. Bibili na rin nga po tayo ng ating mga gulay na gagamitin at pagdating nga po natin sa bahay ay atin ang aasikasuhin itong ating lulutuin. Pagdating nga po natin sa bahay ay asikasuhin na kagad natin yan at baka langawin pa. So atin po yang gagayatin at lalahukan po natin yan ng pandesal at saging. Yan po ang magpapasarap sa ating lulutuin. Tapos lagyan din po natin ng pineapple juice, toyo, paminta, meron po tayo dyan dahon ng laurel at star anise. Tapos gagamitin po natin sibuyas at bawang at siyempre yung ating sibot, Chinese herbs. Gayatin natin muna itong ating maskara ng baboy. Gayatin lang po natin itong ating karne. Adobo cut lang gawin nating gayat mga kabayan dito. Lahat yung ating ulo, ayan o. Gayat adobo lang. Hugasan na lang po natin at natin mag-umpisa tayo magluto.
Titimplahan po natin yung ating ano. Hugasan ko na ho yung ulo, hindi natin nilahat mga kabayan at baka hindi natin maubos. Maglagay po tayo ng pineapple juice. Marinate muna natin. Tapos ay toyo. Lagyan po natin ng paminta, pamintang buo. Natin ng bawang. Sama na natin yung sibuyas. Tapos ay brown sugar. Okay na po yan. Haluin natin. Yan, marinate lang po muna natin to. At least ay 30 minutes. Kaya habang minamarinate po natin yung ating karne, piprito muna tayo ng saging. Lagay tayo ng mantika dito. Prito muna tayo ng saging. Pag mainit na mantika, prito po natin yung ating saging. At nakakamiss din po kasi ang ganitong luto. Ito yung sinaunang luto <laughs> dito sa amin sa Batangas. Niluluto na aking mga mamayin. Yung estopado, lagyan natin ng pandesal. Yung pandesal, piprito din po natin yan kasama ng saging. Para mamaya, pagpaluto ng ating estopadong ulo, lagay natin. Okay na po itong ating saging. Hanguin na natin. Prito na rin po natin yung isa po yan sa mahalagang sangkap ng ating lulutuin para authentic na estopadong Batangas, may pinaritong pandesal.
Medyo palutungin po natin yung ating pandesal. Tustahin natin para masarap. Okay na po itong ating pandesal. Hanguin na natin. Sama natin dyan sa saging. Salang po tayo ng bagong kawali. Buhayin natin. At salang na natin yung ating estofado. Lagay na po natin yung ating minarinate. Hindi na po tayo nagigisa at mataba na yan. Okay lang po. Okay. Lagyan po natin to. Sibot. Huwag po natin ilahat yung <laughs> sibot. At baka mag-overpower to eh. Yan, lagay lang natin itong mga ano, parang cinnamon barks ito, cinnamon bark. Tapos lagyan po natin ng dahon ng laurel at saka yung buto ng star anise. Sama natin. Balot-balot lang po ito. Nabibili natin. Sa 2 piso, tig piso. <laughs> Ayan. Okay. Haluin lang po natin saglit. At tatakluban na natin. At hinaan lang po natin ang apoy. Paayang-ayang ang luto natin. Ayan, hanggang sa mapalambot natin yung ating karne. Buksan po natin at hahaluin natin para mapantay natin yung pagpapalambot. Ang bango na. Ang sarap nito. Nakakamiss po kasing kumain. Ngayon lang ulit tayo nagkakain ng baboy nung wala nang issue ang pork meat. Medyo nagmahal ang kilo ng baboy ngayon. 320 ang laman sa palengke. <laughs> Takluban po uli natin at hayaan natin lumambot. Buksan natin. Testingin po natin. Maligat pa. Oh, malambot na pero gusto po natin mas malambot pa. Maligat-ligat pa oh. Ayan. Pagka ganyang naiga na, ang bango mga kabayan, babantuan muna natin ng tubig. Banto tayo. Baka masunog eh, ilalim oh. Bango. Ayan oh. Lapot na ng kanya sauce. Bantuan po natin ng kaunting tubig hanggang sa ma-achieve natin yung ano, tamang lambot. Yan. Pakuluin uli natin tapos igahin uli natin. Haluin po natin yan. Takluban uli natin at gusto natin dyan ay talagang malambot.
Buksan po uli natin. Ayun. Testingin natin. Yan, malambot na. Ayan oh. Oh, lambot na mga kabayan oh. Madali nang hiwain oh. Yan, pwede na po natin ilagay yung ating saging at yung ating pandesal. Saka ang lapot na ng kanyang sauce oh. Bango. Lagay na po natin yung ating saging at yung pandesal. Haluin lang po natin. At lasa ko'y maya-maya eh. Katalo na ito oh. Yan, ang estopado yung masarap doon eh. Parang nasusunog-sunog na ilalim ano. Pero hindi na masunog. At pagkasunog ay mapait. Yan ah. Ito na ho yung ating estopado. Ayan. Okay, pwede na ho natin patayin ang apoy nito. Ayan. Okay na mga kabayan ito ating ano, estopado. <laughs> Sinandok na nga po natin ito mga kabayan at kain po tayo. At ito po ang ating isang simpleng luto ng maskara o ulo ng baboy. Napakasimple lang at pwedeng-pwede nyo pong subukan. Po si Shernan Batanes Vlog at nagsasabing God bless us all.